Pa ang housemate si Kuya kinausap ang pinakabagong house player sa loob ng kanyang bahay.
Sansan,
Po, kuya.
ikaw ngayon ay isang ultimate house player.
Salamat po, kuya.
At sa pagiging ultimate house player, bahagi nito, kailangan mapaniwala mo sila na ikaw ay isang housemate.
Opo, kuya.
Handa ka ba rito?
Handang-handa na po, kuya.
Ilang sandali pa pumasok na ng bahay ang ikalawang ultimate house player ni Kuya.
Good morning! Welcome back dito sa bahay.
Guys, may bago. Excited na ba kayo? May bago guys, kaso si Riz wala na siya.
Good morning! Good morning! Good morning! Welcome back sa bahay niyo!
Siyempre, masaya po. At saka, kaagad po namin siyang hinag, kuya. Paborito ko rin po yun kasi makulit po. Tapos yun nga lang po, kuya, si Riz po, nagtataka po kami. Bigla lang po siyang nawala.
Sabi ko na aalis na si Kano. Ah, wala na. Wala na si Kano.
Habang naghahalo ang emosyon ng ibang housemates nang makita si Sansan at napansin wala si Riz.